Cebu na lindol, ay magkaiba siya, no? Hindi ko lang alam, baka dahil yung lindol sa Cebu ay nasa lupa siya at yung lindol sa Davao Region ay nasa dagat. Pero yung lindol sa Cebu, kanang maguntol gani, bounce, in Tagalog ay tumatalbog, yes, tumatalbog yung pakiramdam mo. Yung sa Davao City naman na lindol ay left, side to side siya. Side to side yung kanyang shaking. Sa Davao, na experience ko ay nakakahilo siya. Akala mo nahihilo ka kahit wala na yung tapos yung sa Cebu naman ay nakakatakot siya <laughs> kasi parang bubukas yung sa lakas ng pag-bounce o pag-untol sa yuta.
Follow-up question?
Ma'am, pwede na po namin matanong yung regarding sa pag-deny po ng ICC sa request po ni PRRD for his interim release. And then follow up na rin po dyan, meron pong survey ang SW that PRRD should be held accountable.
I will reserve kasi merong appeal. Lawyers ni President Duterte for the ICC ay meron silang appeal doon sa denial ng interim release at pending yon. So gusto ko lang antayin yung lumabas ang desisyon ng korte doon sa appeal ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pero yung initial na pag-deny, ma'am, how was it to you po, VP?
Ano ba sinabi ko na sa statement ko? Wala pa naman ako nag-statement dati about sa interim release, no? Pero inaantay ko lang kasi talaga. Antayin kung ano yung desisyon nila sa appeal noong defense team.
Ma'am, your thoughts na lang po doon sa SW survey. Do you have any comment on that po?
Well,